What's up, guys? For today's video, pag-uusapan natin ngayon kung ano ba ang dapat mong gawin bago ka magpunta dito sa ibang bansa. Una, mag-research kayo kung ano ba ang mga batas sa lugar na pupuntahan mo. Pangalawa, mas maganda kapag ka meron kang kakilala na nandito na kasi may magtuturo sa'yo or may kasama ka sa bahay na mabait din. Kasi minsan, pagka may kasama ka rin na sipsip din, wala na rin yung silbi. Kumbaga, nothing. Sakit lang sa ulo. Okay? Pangalawa, mas maganda na mas marami kang alam sa bansa na pupuntahan mo. Unang-una yung mga batas nila kasi kapag alam mo yung batas nila, alam mo yung batas natin sa Pilipinas, hindi ka maloloko ng amo. Kasi kadalasan sa mga amo dito, manloloko. Kapag kaya nilang paikutin ang utak mo, papaniwalain sa mga sinasabi nila, easy. Okay? Tapos, huwag kang mahihiyang manghingi ng tulong. Lalo na sa mga kasama nating kababayan na nandito. Pero kadalasan kasi sa mga amo dito, hindi ka pinapayagan makipag-usap sa ibang Pilipina. Kaya si, ito, tuturuan ko kayo kung anong teknik ang gagawin niyo, lalo na pag nasa tagilid na kayo na sitwasyon. Gawa kayo ng sulat. Bigay niyo palihim doon sa taong kaibigan niyo. Nahihingi kayo ng tulong. Lalo na kapag di na ibigay yung cellphone ninyo. Tatago na yung cellphone ninyo. Okay, bye-bye.